Padayon na nawagan o siya ang pamilya sa 18 anyos yung babae na napalgang patay human. Nakikita sa lalaking gikaila online. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo. Hangtod karon di makadawat ang amahan sa biktima sa ginangatan siyang anak na babae. Bato ni Albino Tagaktak amahan sa biktima nga sakit alang kanila isip mga gidikanan ang nahiaguman sa ilang anak na napalgang patay sa usakalawak sa lodging house sa barangay Poblasyon, Toledo City, netong September 20 sa Buntag. Panawagan nila sa gitumbok nga responsable sa krimen. Sa pagtahan sa iyang kagulingon, aron kahatagan o gustisya ang kamatayo ni May Fatima Tagaktak. Kung tayo nagbuhat sa mga anak nga, tagahan ng anak sa iyo ibuhat, parang ito'y ito kaya po, oh, masakit, isa. Ginikan na rin ang ng anak yun. Sa buwi Sa kuha sa CCTV sa pribarong establishmento, ang katapusang ikaoban sa biktima, giilang si Lorben kabugsan Barot, 43 anyos. Naotopsi na, na kagahapon ang pateng lawas sa biktima apan mato sa tigpamaba sa Cebu Police Provincial Office nga mula nat pa og pipila ka una mogawas ang resulta. Usa sa gisubay ang posibilidad nga gilugos kini. IOC of uh, Toledo City uh, natay nakita dito nga siyempre, gihagtide siya and unsa pa nga ani uh, gi Yo, yeah, sa child uh, handkerchief sa iyang mouth. Um, ang uh, ato ang cause of death sa regarding sa ilahang progress report is wala pa since nga it still to be examined dugang sa tigpamaaba nga region wide ang manhunt operation nga gilusad sa kapulisan batok sa suspitsado nakigalayo na usab sila sa Misamis Oriental subay sa taho nga nagtago-tago si Baro tungod sa kasong pagpatay sa kagalingon niyang amahan Katapusan nakitaan si Barot sa lugar di inagabang siya duol sa Pier Uno sa dakbayan sa Sugbo o ang iyang kapuyo niya atong biyernes sa gabi nga na Hapon. Mato sa tag-iya sa giabangang lawak niini ini nga hunyo sa miagintuik, mihangyo si Barot nga muabang og lawak nga kapuyan. Human sa pipila kasimana nga diha lang sa gawas kini magtulugan og makakwarta pinaagi sa pagpanawag og pasahirong gi kanina og sa barko og pasakay og taksi. Wadyo may magdahumin anak to siya kay di makakain kita yun, nga badlungon siya. Anong, to, oh, mo makig istorya ra nya mo trabaho trabaho ang sulod kung nagtindatinda siya apa na usab nila nga sukat sa pagabot niini sa lugar kanunay lang kining magwig o di ba kaha magkalo og dili ipakita nga upaw kini O adu na good mask o tap tap sa iyang baba adunay pasidaan ang kapulisan sa mga nga giyahan og susihon gud. matag karon og unya ang katchat sa ilang mga anak ang biktima sa pagpatay dito sa Toledo City na kaila ang sospek, pinaagi sa social media. We are closing in to a very advanced age, which is uh, digital data na ang kuan uh, ta. Uh, we are more on social media. And most of the time, our child, our daughters, our son, are very exposed to social medias. So I hope that um, ang kani ato mga parents is mahang yuming, no na uh, uso karon ang crimes na gi pasimunuan using social media Oba ni Godfrey Family Dumabok Balitang Bisdak